Ayan, for this video mga gar, ayan, dito tayo ngayon sa Commonwealth Road. Ayan, makikita mo naman napaka luwag ng daan mga gar. Ayan o, kaso dito guys, grabe hinukay.
Oh
I kinayod siya tapos grabe hindi na binalik. Nakakatakot yung kalsada rito mga lodi sa mga motorista. Kaya chill uh, rides lang tayo dito mga gar. Yan guys, napakaluwag ng uh, daan ngayon kasi nasa probinsya pa lahat ng mga artistahin mga gar. Nagsiuwian. Ganito guys, napakasarap mag-rides dito. Kasi gawa ng napakaluwag talaga guys. So makita mo naman ang motorcycle lane. So tatlo lang kami dyan. So konti lang kami na dumadaan-daan dyan. So mga sasakyan dun sa bandang gilid. So ganito guys, kasarap mag-rides pag once na holiday. Ayan, so uwian lahat ng mga nasa probinsya. So malaki-laking gastos na naman to sa mga umuwi ng probinsya pagbalik. So uh, ubos na naman ang budget.
Nice.
Mamroblema na naman tayo mga gar sa mga panggastusin. Kaya chill lang tayo. So tayo hindi muna tayo umuwi guys kasi uh, may inaayos tayo mga lodi. Kaya sa sunod na tayo mag-rides mga gar. So pagdating mo dito guys, minsan kasi dito sa tulay merong ano dyan, uh, may nang babaril dyan mga lodi. Na ano yung speed na kilometer mo guys. Yun si Kuya Move It, napaka chill riding lang. So makikita mo naman tuloy-tuloy yung takbuhan natin dito at saka mabilis na matapos yung uh, M R T mga lodi. Ayun o, napakalaking pinagbago na rito guys. So napakaluwag ng daanan. Ayun o, kunti lang mga bumibiyahe pag ganitong uh, Saturday, oh, di ba? So napakalupit. At saka makikita mo naman dyan, meron na namang kinayod dyan mga lodi. Pagdating mo dito sa may uh, palapit na dito sa may uh, Luzon. Ayun o. Pagdating mo yan guys, meron na namang kinayod. Ayun, napaka hirap sa mga motorista niyan. Minsan mag-aano yung gulong mo dyan, dudulas. Ayun, may dumaan na ambulansya. So, dito lang tayo sa motorcycle lane natin mga gar. And shout out sa mga riders na kasabayan natin dyan. And shout out sa mga viewers natin. Ingat kayo lagi, ride safe. Napakaluwag ng daan. Diba? Napakaluwag guys.
Tsaka chill uh, rides lang tayo. Dati guys, meron dyan umaano na M M D A, umaabang. So syempre wala na ngayon. Sobrang init, di na sila tumagal. Ayan guys, minsan dito sa motorcycle lane mga lods, alanganin din kasi lahat ng mga galing C five road. So pagliko rito, so dito na kayo magsasalubungan guys. Diba? At saka meron ng mga ginagawa dyan na ano, waiting shed ata ito, mga bagong gawa guys. Ayun o, yung kalawangin na sa may dulo mga lodi. So yun lang naman. Thank you and God bless mga lodi. Bye bye.